Ano?
Ah, kaya niya ako ipaglaban.
Kaya ka niya ipaglaban.
Tas, ah, kaya niyang kaya niya mag-stay sa tabi ko kahit na ganito yung work ko. Hindi niya, parang hindi siya ano, parang ayos lang din sa kanya. Kasi alam niya naman na trabaho ko 'to.
Oo. Hi, No, Cndy. Hello. Kamusta na kayo?
Ayos lang po.
Ayos naman po.
Okay naman yung stay mo dito.
Okey naman po.
Ah, may konting katanungan lang ako para dun sa mga taong hindi pa alam, no? Ah, paano kayo nagkakilala ni Mariano?
Sa TikTok po.
Sa TikTok?
Gumawa po ako ng duet sa TikTok.
Oo.
Tapos po dun na po nag-start.
Ah, sinong unang nag-approach?
Ako po.
Si Mariano. Ah. That time, kayo na ni Angel.
Opo.
Ah, so parang friends lang, no?
Opo, friendly approach.
That time. Ta- tapos later on, alam naman ng tao, nasundan nyo, no, no, no. Ang tanong ko lang, kamusta na yung sitwasyon nyo ngayon?
Medyo okey lang din naman po.
Maayos naman po.
Ano bang mas, ano ba, ah, getting stronger ba?
Opo.
Ano naman ang ano, dahilan at nag-decide kayo na ano na, ah, magsama na? Gusto ko lang linawin na, Cndy, ah, sorry ah. Alam mo sa sarili mo, no, na ah, maraming beses kitang sinabihan, di ba?
Opo.
At ako mismo nagalit sa'yo, di ba? Na na yung mag-hold on lang kayong dalawa ni Angel, di ba? Na wag mong sirain, di ba? Ah, baka kasi isipin ng mga tao na parang kinonsinti ka namin na gawin yan. Gusto kong nating ipaalam sa kanila na wala kaming karapatan na ah, panghimasukan yung relationship mo o pilitin ka. Kaya lahat nagiging patas tayo na ipakita kung ano yung nasa loob nyo. Di ba? So, ah, anong masasabi mo naman sa kay Angel na feeling niya ginamit mo siya?
Um, kung feeling niya po na ginamit ko lang siya, ah, wala po akong magagawa kasi inisip po niya yun. Siyempre, parehas lang naman po kaming ano, tao, siyempre. Hahayaan ko na lang po siya kung sa tingin niya ginamit ko siya.
Paano na yung naging feeling mo sa kanya? Ah, wala na ba talaga?
Wala na po kasi kuya.
Oo.
Tsaka ano po, napapagod na rin po ako sa pag nag-aaway po kami. Palagi po niya akong ini yung sinisigawan. Nakakaano po kasi, stress na po ako sa kakaisip sa family. Tapos nai-stress pa po ako sa kanya, kakasigaw niya sa akin. Kaya nag-decide po ako na ano, maghanap na lang po ng iba.
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pababayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan?
Masaya ka naman ngayon sa desisyon mo.
Opo.
Pero kailangan meron ka ring paliwanag para sa mga taong nagmamahal sa inyo, sumusuporta sa iyo. Kailangan, ah, anong masasabi mo sa kanila?
Um, sa mga sumusuporta po sa akin, um, sana po patuloy niyo pa rin po akong suportahan. Um, tsaka po ano, mag-focus muna po ako sa music. At huwag po kayo mag-alala. Gagawin ko po yung best ko para po mapasaya kayo.
Sana, sana rin, ah, may pangako mo sa sarili mo, at least maging honest ka na at stick to one ka na lang.
Opo.
Ano-ano yung mga bagay na nagustuhan mo kay Cndy?
Una po yung ano, ugali po niya. Um, tahimik lang po siya. Tapos, yung hindi siya bungangera. Tas, uh,
Hindi siya bungangera. <laughs> Ano pa?
tapos, yung ano po niya,
Ha? Ha?
yung ilong.
Yung ilong. <laughs> Bakit? Si Angel ba pango?
Hindi, hindi naman kuya.
Ah, hindi naman, hindi naman.
Kaya niya akong ano kuya.
Ano?
Ah, kaya niya ako ipaglaban.
Kaya ka niya ipaglaban.
Tas, ah, kaya niyang, kaya niya magstay sa tabi ko kahit na ganito yung work ko. Hindi niya, parang hindi siya ano, parang ayos lang din sa kanya. Kasi alam niya na trabaho ko to.
Oo. Tanong ko naman kay Cndy, ano-ano naman yung nagustuhan mong karakteristik ni Mariano?
Ah, si Mariano po kasi, mata- matapang po siya eh.
Hmm.
Kumbaga, kaya niyang sabihin kung ano talaga yung nararamdaman niya.
Oo. Oo.
Yun yung sa, sa mga hinangaan ko kasi.
Oo.
Personally, ganun din po ako. Tapos po, Mabait po, <laughs> syempre. And magaling po kumanta, ayun po.
Hmm.
Tsaka mahal niya po yung pamilya niya tsaka trabaho niya.
Hmm. Cndy, may gusto ka bang sabihin sa mga supporters ni Mariano?
Meron po.
Sige.
Unang-una po sa lahat, sa mga fans po nila, tsaka sa mga fans po ni Mariano, humingi po ako ng tawad, ng pasensya sa kung ano mang issues na nangyayari. Tao lang din po kami at gusto lang din po namin na magpakatotoo sa mga sarili namin. At sa, sana po, suportahan niyo pa rin po si Mariano, tsaka si Angel kahit separate ways na po sila. Yun lang po. Pasensya na din po.
Ikaw, Mariano, any last words?
La
Last words.
last word para kanino
Oo. Para sa mga supporters niyo ng Margel, lalo na ng Margel, ng mga nagmahal sa inyo bilang Margel.
Sa lahat po ng mga sumuporta po sa Margel, maraming maraming salamat po. At sana po kahit separate na po kami ni Angel, sana nandyan pa rin po yung suporta nyo sa amin dalawa, sa kanya, sa akin, sa mga kasama po namin dito mga talent. Sana suportahan nyo pa rin po kami hanggang dulo. Yun lang po.